Ito na ang hibasanan. Ayan. Yan na po ang hibasanan. Oh. Yan na ang hibasanan. Anong hirap kainin? Kasi maliliit po, maliliit. Hmm. Ano, ganyan po kainin niya, no? Asong kitin nyo. Ayun. Hmm. Yan po ang sakripisyo pagkakain yan. Hmm. Asong kitin nyo. Yun. Ayan po, ganyan ang nakalitan naman yan. Atak! Fuck po. Kala pa ako mabubusog dito. Pero po, ang habol lang po sa pagkain na to, alam nyo po, yung sabaw. Tsaka siyempre yung konting laman. Yun po ang nakakagaling po sa may mga goiter. Yan po, magaling po, magaling po yan. Kaya, yung mga may mga goiter po, yan ang tama sa inyo. Mga shell. Let's go!